Oh. Ang sabi ko! May five million na agad na active.
Oh, akin to ah.
five million na agad yung active ay kanina mag-join ako.
Hindi. Akin yan ay. Ah, pengi ako. Ako naman, pengi. Oh. Inubos mo na yung akin ah.
Tignan mo Blood Moon, hindi naman ano.
Hindi. Nagtira ka pa. Oh, nahiya pa siya.
Bakit?
Oh. Ah.
Utak talaga ng anak ko eh, no?
Ay, nahiya pa talaga. Oh, wala na. Um, galing ah. Pengi naman ako.
Sino yan? David Bazooks. Hold on, David Bazooks.
Nge. Pengi! Eh, inubos mo yung akin!
King, sino yan? David Bazooks.
Hoy! Ang galing mo naman! Hoy! Pengi ako! Oh. Ba't si kuya mo, bibigyan mo ako? Hindi. Ayun, very good. Wala naman ako nakain eh. Hoy! Oh, galing. Nilayasan ako ah.